Gusto mo ba na ikaw ay hanap-hanapin ng taong mahal mo araw-gabi, malayo o malapit man kayong dalawa sa isa't isa, yung ikaw lamang ang hanap-hanapin niya dahil sa sobrang mahal na mahal ka niya at hindi ka niya ipagpapalit sa iba kahit gaano pa kayo kalayo sa isa't isa? At araw-gabi, hanap-hanapin ka niya. Kaya kung gusto mo na maging ganito ang mahal mo sa'yo, ay gawin itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Ito'y napakadali lamang pong gawin at paniguradong ito'y napaka-epektibo at makakatulong sa inyo dahil isa itong gabay at isang paraan para mas lalong mapatibay at mapabuti ang relasyon ninyong dalawa ng partner mo. At itong ritual, pwede mo rin ito gawin kung kayong dalawa ay nagkamalabuan na sa isa't isa. Ay mas mainam na gawin mo rin ito at dapat one hundred percent ang paniniwala mo sa mga ganitong pamamaraan. Pwede ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Ang gagawin mo lamang ay kumuha ka ng actual photo niya, malaki o maliit na larawan ay pwedeng gamitin, at sa likod ng kanyang larawan, isulat ang kanyang pangalan at apelyido ng isang beses. At pagkatapos, hawakan mo ang larawan niya, umupo ka saglit, pakaisipin mo siya ng mabuti at titigan mo ng maigi ang larawan niya at ibulong mo ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido niya, ako lamang ang hanap-hanapin at mamahalin mo habang buhay. Ibulong mo lamang ito ng paulit-ulit kahit ilang beses. Pwede ka rin mag-iba o magdagdag ng hiling kung gusto mo, wala pong problema. At pagkatapos, halikan mo lamang ng isang beses ang larawan niya. At pagkatapos, pwede mo itong ilagay sa damitan mo at pwede mo rin itong dalhin kahit saan ka man magpunta. At sa tuwing ikaw ay matutulog, ilagay ito sa ilalim ng unan mo at uunanan mo ito. At paniguradong matatamaan siya sa ritual na gagawin mo. Basta magtiwala ka lang, gawin sa mabuti at hilingin ng buong puso. At pwede mo bulungan itong larawan niya paminsan-minsan kung may time po kayo. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.